Sa kanilang ikalawang laro sa preseason, nagtapat ang San Antonio Spurs at Miami Heat. Ang Heat ay nanalo sa kanilang unang laro, habang ang Spurs naman ay susubukan na makuha ang kanilang unang panalo. Sinimulan ng Spurs ang laro ng isang nine to zero run. Subalit, dahil sa mainit na shooting ng Miami, ay mabilis din naman silang nakadikit, limang three-pointers ang kanilang nakonekta, ang tatlo doon ay nagmula kay Jamal Cain. At ang first period ay kanilang tinapos na may isang kalamangan. Katulad ng kanilang mabilis na simula sa unang period, ang Spurs ay binuksan ang second ng isang eight to zero run, na nag-umpisa mula sa fast break dunk ni Wemby. At ang first half ay malakas na tinapos ng Spurs, sa pangunguna ni Wemby, na may labing limang puntos, apat na rebounds at two blocks. Sila ay nakakuha din ng labing walong puntos mula kay Devin Vassell. Walang koponan ang gustong maiwanan sa third, gamit ang kanya-kanya nilang estilo sa paglalaro, ang dalawang team ay nagpalitan ng mga puntos. Sa pangunguna ni Wemby, na may walong puntos sa period, ay dinumina nila ang loob at mid-range ng kanilang court. Ang Miami naman ay pinaulanan ng tres ang Spurs, na bumato ng anim sa quarter, dahil na din sa presensya ni Wemby sa depensa, dinala na lang nila sa labas ang kanilang mga tira. Ang takbo ng laro sa fourth ay nagbago, hindi na binalik ng dalawang team ang kanya-kanya nilang starters. Ang Heat ay nanlamig na ang shooting sa tres, habang ang Spurs naman ay panay ang konekta sa labas, bukod pa sa loob, para tuluyan na silang lumayo at kunin ang kanilang panalo. Dumako naman tayo sa kabilang laro. Ang Los Angeles Lakers ay susubukan na ipagpatuloy ang magandang simula nila sa preseason, kung saan ay haharapin naman nila ngayon ang matibay na grupo ni Steph Curry na Golden State Warriors. Ang dalawang team ay parehong nagpasiklab sa umpisa, sila ay nagpalitan ng run, six zero agad ang bungad ng Lakers, habang sumagot naman ang Dubs ng thirteen to zero. Ang mabilis na arangkada ng Warriors ay winakasan ni Anthony Davis ng isang three-pointer mula sa corner, anim na tres pa ang naging kasunod nun, kaya naman ang kanilang abante ay tumaas pa sa labindalawa. Napigilan ng Golden State ang mainit na three-point shooting ng L A, pero dahil sa agresibong pag-atake ng Lakers sa basket, sila ay nakabingwit ng mga fouls. At ang resulta, sila ay nakapagtala ng sixteen out of seventeen mula sa foul line. Sa kabila nun, ay hindi pa din nagawang iwanan ng Lakers ang Warriors, at sila ay may pinanghahawakan lang na pitong abante sa halftime. Matapos na makatabla ng Golden State, ang Lakers ay nagpasabog ng isang ten to zero run, at ang momentum ay nailipat na nila sa kanilang panig. Ngunit, ang Warriors ay biglang bumulusok, upang tapusin ang kanilang katahimikan, bago matapos ang quarter, at kanilang naitabla ang score sa one hundred, papasok ng fourth period. Ang buong fourth quarter ay puro reserved players na ang halos ginamit ng dalawang team, ang kalamangan ay kinuha na ng tuluyan ng Golden State. Subalit, ang mga bangko ng Lakers ay nagbigay ng magandang laban.
Ang talaan ay naitabla nila, at nagawa pa nilang umabante, mula sa basket ni Castleton, with forty-five seconds left. Subalit, isang putback naman ang ginawa ni Jackson Davis, para sirain ang masayang panalo sana ng Lakers, at ang pagkuha nila ng panalo sa balwarte ng L A, ay naging matagumpay.